Hello, no? So ngayon, no, um, marami pa rin mga tao, no, na tinatawag natin, no, ng mga Kristiyano na napatuloy pa rin na pumapasok sa mga simbahan, no, na hindi nila alam dahil nga sa kakulangan ng pagsabi ng katotohanan ng kanilang mga pastor or mga church leader. Maraming mga tao, no, na namumuhay pa rin sa mga adultery, pagiging adultery or pangangalunya, no. Marami pa rin mga tao na pumapasok sa simbahan na sinasabihan ng mga church leader na o mga pastor nila na dahil naniniwala kayo sa ating Panginoong Jesucristo at nandito tayo, kayong lahat ay ligtas na. Pero ang hindi niya alam na ang mostly sa kanyang mga member ay may mga kalibin, may mga kumikumit ng mga adultery, no? Yung nangangalunya, nakipagsiping sa mga asawa ng hindi kanya, no? Kahit sila kasado, naghiwalay sila tapos may ibang kasiping na naman, may kina- may ibang kinakasama. Pero patuloy pa rin yung ganun. Ito ang pagkakamali ng mga church leader o mga pastor na hindi nila sasabihin ang buong katotohanan. Sa oras kasi na hindi mo sasabihin ang katotohanan, kawawa yung church member mo na dahil sa iyo, hinahawakan mo yung katotohanan, yung susi ng kaalaman, yung susi ng, kataw- ng katotohanan upang buksan mo yung pintuan, hindi mo binuksan. Kaya dahil sa mga ginagawa mong ganyan, ikaw rin ay magiging kawawa. Responsibility ng church leader, no, na pakainin ang kanyang mga tupa o ang mga tupa ng Diyos dahil siya ay itinalaga upang tagabantay ng mga tupa ng Diyos. Kung alam niya yung tupa niya na may sakit, siyempre, ano gagawin mo na tagapagbantay ka, na sinasahuran ka? Siyempre, ang gagawin mo, na may sakit yung tupa mo, eh pagalingin mo yun. Gagamutin mo yun upang gumaling. Ganyan ang katotohanan, ganyan din ang buhay ng tao. Alam mo na church leader ka na yung tao mo ay namumuhay pa rin sa sala, eh bakit hindi mo sasabihin ang katotohanan doon sa sa simbahan, sa pulpit, kung saan kayo nagagather to worship God? Kung panghahawakan mo yung katotohanan at hindi mo sasabihin kasi takot ka nga, no, na mawala ng member, na umalis yung member mo, pagdating ng araw, pagdudusahan mo rin yung pagiging Sinungaling mo. Kasi kung ang isang tao kasi ayaw magsabi ng katotohanan, yung tao na yan ay sinungaling. Mamili ka. Hindi porket nasa simbahan ka, hindi porket church leader ka na, hindi porket pastor ka na, ay makakapasok ka na sa kaharian ng langit. Gusto kong malaman nyo na ang mga church leader na itinalaga ng Panginoon, mga pastor o mga church leader, ay may mabigat talaga na paghahatol or hinahatulan tila, or hinahatulan talaga sila ng pinakamahigpit na hatol. Kaya responsibility mo na sabihin ang buong katotohanan kasi maraming mga simbahan ngayon, maraming mga Kristiyano ngayon na patuloy sumasamba na hindi namumuhay sa kalooban ni Kristo at sa ating Diyos Ama. Dahil nga ang mga salita ng Diyos ay pilit binabago at binabaluktot at iniiba nila sa kanilang mga pangaral. Mag-ingat kayo sa ganyan. Lahat ng sasabihin nyo dapat nandito sa Biblia. Ano yung katotohanan, i-explain nyo yun. Hindi yung iba yung sinasabi nyo, iba naman ang sinasabi sa Biblia. Kung, kung ganun yung sistema, conflict kayo. Huwag mong sabihin na ang Biblia ang sinungaling. Ikaw ang magiging sinungaling kung ang sinasabi mo ay hindi tukma sa nakasulat dito sa Biblia. Ganyan ang mangyayari. Bawat tao na namumuhay sa mga ganito, na malayo sa katotohanan at namumuhay sa kasinungalingan, ang kapalit talaga niyan, kamatayan talaga. Even you are a pastor, church leader, pastor's wife, anak ka man ng mga pastor, Kristiyano ka man, sino ka man, lahat tayo hahatulan ng Diyos. Hindi lahat makakapasok sa kaharian ng Diyos. Yan ang babala na sinasabi ng ating Panginoong Kristo. Hindi lahat makakapasok sa kaharian ng Diyos, kundi sila lamang na mga tao na namumuhay sa kalooban ng Diyos at ni Kristo, sila lamang. Maraming mga tao no, na nalilinlang ng kanilang mga leader na okay, pasok na kayo, ligtas na kayo lahat. Yung mga tao naman is kumpiyansa. Maraming mga tao na yan na nagiging hypocrites na lang. Kasi nga, ah, ligtas na kami, ah, ganito, ganyan, nagiging hypocrites. So, ingatan nyo po yung buhay nyo. Huwag nyo sayangin. Huwag kayong mamumuhay sa kasinungalingan. Bawat Kasalanan, kabayaran yan, kamatayan, huwag niyong sayangin. Ganyan ang buhay dito sa mundo ito. Akala nyo ang buhay dito sa mundo ay makakain lang tayo, makainom ng tubig, makatulog, mamumuhay araw-araw na wala kang ginagawang kasalanan, hindi ka gumagawa ng kasamaan sa laban sa gobyerno, eh, eh makakapasok ka na sa kaharian ng langit. Hindi. Hindi yun ang basihan, kundi yung pananampalataya mo kay Kristo, yung pagsunod mo, yung pananampalataya mo sa Diyos, yung pagsunod mo sa kalooban ng Diyos at sa ating Panginoong si Kristo. Maraming mga tao dyan sa labas, no, na sinasabi nila na wala naman kami kasalanan, wala naman kami ginagawang kasalanan sa kapwa namin, eh, pag mamatay kami, eh, pasok na kami, maligtas na, maligtas na kami. Hindi po yun ganun. Ang kaligtasan po ay hindi po napakadali. Ang sinasabi ng ating Panginoong Kristo, dalawang daan ang pagpipilian mo. Yung maluwag na daan or malawak na daan kung saan maraming tao ang tumatahak doon, at yung maliit, makipot na daan kung saan mar- kung saan iilan lamang ang tao na pumapasok doon at namumuhay doon at lumalakad doon at nakakahanap doon at namumuhay doon. Yun ang totoo. Maraming mga batas dito sa lupa na kabaliktaran or opposite sa katotohanan na sinasabi sa atin dito sa Biblia. Isa dito yung annulment or divorce. Ano ba yun? Maraming mga tao na sabi, kailangan mag-divorce na kayo. Mag-divorce na kami para malaya na kami. Uh, malaya na kami, makapag, makapag-asawa na uli. Maniwala kayo sa akin. Yan, aprobado man yan sa batas ng tao, pero maniwala kayo, gawin nyo yan. Gawin nyo yan. At pagdating ng araw, yung kaluluwa nyo, yung kayo, magiging panggatong kayo pagdating ng araw. Sa impyerno, sa apoy na hindi namamatay. Mamili kayo niyan. Magiging malaya lamang ang isang tao kung mamatay yung isa sa kanila, yung asawa. Isa sa kanila mamatay, malaya ng isang tao. Malaya ka na mamili doon at makapag-asawa uli. Pero as long as dalawa kayong buhay at nag-divorce kayo at nag-annul kayo, aprobado na ng gobyerno, aprobado ng ganito, ganyan, okay na, at nag-asawa kayo uli, namumuhay kayo sa pangangalunya at pagbabayaran niyo yan pagdating ng araw ng inyong buhay. Kamatayan, maniwala kayo sa akin, huwag niyong sayangin yung buhay niyo na nililangin lang kayo ni Satanas dahil ang gobyernong ito, Pinamunuan na ni Satanas. Tignan mo ang mga gobyerno nito. Masama, mga leader, magnanakaw, lahat. Tapos susunod ka sa kanila, mga sukwahi, yung mga basura ng mga batas na iniiba nila yung katotohanan patungkol sa salita ng Diyos. Mamamatay kayo, pinipili niyo yung kamatayan niyo kung ganun. Pinipili niyo yung kamatayan niyo kung ganun. Hindi buhay ang pagpipilian niyo, kundi hindi buhay yung pinili niyo, kundi ang kamatayan kung pipiliin niyo yung ganun, yung kasalanan. Basahin niyo ang Biblia, huwag kayong sumunod sa batas ng tao. Hindi ko sinasabi, ay, batas, ay, hindi pala kami susunod ng batas ng tao, hindi, eh, ano na lang kami, yung hindi na ganun. Hindi ganun yun. Ang sinasabi ko, yung mga batas na hindi, kumbaga, opposite sa katotohanan, sa utos ng ating Diyos. Kasi kanino ka susunod? Sa utos ng tao o sa utos ng Diyos? At kanino ka matatakot? Sa tao o sa Diyos? Doon tayo sa Diyos. Kung pipiliin mo yung tao, maniwala ka sa akin, pagdating ng araw, may kalalagyan ka. Araw-araw, every seconds, minute, maraming tao na nahuhulog sa impyerno pero hindi pa rin napupuno-puno yan. Sinusunog, nagsisiksikan yung mga tao dun. Dadagdag ka pa. Mag-isip ka. No, mag-isip ka, isipin mo yung, isipin mo mo maigi. Huwag mong idadagdag yung sarili mo doon kung saan mamamatay ka rin. Malalaglag ka rin. Piliin mo yung buhay sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo. Si Kristo lamang ang makipagbigay ng buhay sa atin. Mag-isip po kayo. Huwag po kayong desisyon na desisyon na ganito, ganyan. Lahat ng katotohanan. Kaya nga dito ay mayroong salita ng Diyos, ay may Biblia na binigay sa atin. Basahin niyo po yan kung hindi niyo alam yung katotohanan. Basahin niyo po yan. Andyan lang yan. Marami ding mga church leader no na nagsasabi ng mga salita na sukwahi din naman sa nakasulat sa Biblia. Huwag niyo rin yung sundan. Mas maigi, lumayo kayo doon. Kasi yung mga taong yan, yung simbahan na yan, patungo yan, nagiging pintuan yan sa kamatayan. Kung ang itinuturo nila ay opposite sa nakasulat sa Biblia, lumayo na lang kayo dyan. Kasi yung mga tao na yan, namumuhay na yan sa kamatayan, sa kadiliman. So hanggang dito na lang na. Maraming salamat and God bless everyone. Amen.